Kararating ko lang dito sa bahay. Bubuksan ko na yung pinto tapos biglang parang may ahas. Ayan oh. Hindi pala siya ahas. Palaka na ipit sa pinto. Kawawa naman. Siguro pinaglaruan to ng pusa tapos tumakas siya dito siya napunta sa pinto na ipit. Buksan ko yung pinto para makalabas yung palaka. Ayun oh. Psst, pusa! Ikaw, pinaglaruan mo yung palaka eh. Ay! Pumasok. Ayun yung palaka. Punta ka na doon. Ayun, nakaalis na yung palaka. Umalis na yung palaka. Oh, malaya na siya. At least ano na siya, safe na siya sa pusa.